Pati ako po nauubos. Mausisa mga dito. Ganda ng walis ah.
Hindi sa magtitinda eh. Kung sa nakakabili ng gaya. Para mura-mura. Para mura-mura. Ay,
Ganda ng walis ko.
Kain mo, mahal naman yung inyong yan. Hindi ko nakakabili pa.
<laughs> Siguro ano to, mga 5 piso na lang.
Naku, naku, yung may tinda niyan. Ay, iya naman na.
5 piso na lang to.
Malulugi ang nagwawalis niyan.
Mas maganda pa nga ito. Oh.
Ayan ang maganda. Pagwalis sa mga bintana.
Alin ang maganda sa dalawa? <laughs> Alin ang maganda sa dalawa? Ibang klaseng walis to.
Lalo ro sa bahay, sa kanila, gulpi ang buhangin. Baka nakapatong sa bintana.
Tabing kalsada na ay.
Hanggang sa mga sopa, nanglalaglag ang buhangin.
Tabing kalsada po.
Ah,
Tabing kalsada. Nasa tabi kasi kalsada.
hindi ko maintindihan.
Nasa tabi kasi ng kalsada, kaya maraming buhangin.
Ano?
Tabi ng kalsada.
Ah, oo nga, tabi nga. Abay, sa Pilipino, may nagwawalis din ay. <laughs>
<laughs> Ganda.
Maglalaba yung pagkakami nagwawalis.
Nakakawalis naman, oh. Nakakawalis naman ay eh.
<laughs> Ay, ano sa mga
<laughs> Ah, nakakawalis din, oh.
ganito pala ang may walis na tinitinda sa San Mateo.
Nakakawalis din. Peace, walis.
Peace walis, peace walis. <laughs> Ganyan ang walis sa nangyari.
Hindi pa ba yan nakikita ni Carmen?
Ganito nangyari sa walis namin sa katagalan. Naubos, naging kalahati na lang. Ha?
Hindi pa nakikita ni Carmen yung <laughs> walis.
<laughs> Nakita na po to. Sabi nga niya, anong nangyari sa walis mo? Ang ganda naman eh. Parang pangalawit. Parang pang-agiw pala, no?
Ha?
Parang pang-agiw. Pang-agiw. Ang gano'n, no?
Oo nga. Ulmat.
Oo.
Para pang ulmat. Wala kayong ganyan.
Wala kayong ganito. Ako lang meron. Ako lang meron ganito. Walis. Yan ang walis ko nangyari, oh. Tingnan nyo. Ano nangyari sa walis ko? Peace.